Ako sa ibang bagay nung, nung time na yon. Ah, ngayon po dahil nandito na po kayo, ah, nagagalak po ako kasi ah, medyo marami na po kayo na nagpapakita sa akin. At <clears throat> yung iba po dito parang magbrigada sila kaya medyo na ano po. Sin. So marami po tayong pag-uusapan dahil po sa maraming po, alam po natin yan na ang mga magulang ay katuwang ng mga guro para sa ikauunlad at paghubog ng kanilang mga bata. Okay. Maliwanag po ba itong class schedule natin? Ay, hindi ko po nasama yung ano, uh, subject teacher. Week ng uh, month ay lahat ng nasa first floor. So, kung kanino pong bata yun, mother? Uh, pwede ba tumayo kung sino po ang matawag? Blanca, ay ang nasa okay na po. Yan, okay na po. Agustin, Monica, Rosiliosa, Montedora, Capote, Pilarca, Garito, Domingos. Okay po. Para mabilis na lang po yung ano natin, para hindi na tayo dumaan sa looban. Kung gusto niyo ano, kayo na mismo tumayo. Kayo na po mismo volunteer. Para makauwi na po tayo. Una po sa Okay, sino po ang gusto maging president po? Yung kaya po talagang uh, makatulong kay teacher, kay bata, dito sa classroom kapag kinailangan po. Sino po kayo? Parang, parang tayo yan.